Sa ibang balita tayo, hindi kumbinsido ang legal counsel ng mga biktima ng extrajudicial killings na si I C C Assistant Counsel Secretary General of the National Union of People's Lawyers, National Capital Region na si Attorney Kristina Conti sa sinseridad ng investigasyon ng Senado sa war on drugs. Ito ay kasunod ng target na pagsilip ng ilang senador sa kampanya kontra iligal na droga ng Duterte administration. Sa panayam ng Brigada News F M, sinabi ni Conti na ang hakbang na ito simulat sapul ay wala sa radar ng Senado.
Ang una namang nag-isip si Senator De La Rosa, si Senator Bong Go.
Mhm.
Eh mukhang kumbaga hindi ito nasa radar ng Senado simulat sapul.
Mhm.
Naghahabol na lang sa ngayon ng kung anong gagawin at kung sinong makakapapel. Kaya ang laking question sa amin eh na bakit e-eksena pa yung Senado sa gayong meron na namang nasagawa na quad committee.
Samantala, naiintindihan raw ni Conti na malawak ang kapangyarihan ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ngunit, tanong niya ngayon kung kaya ba nilang tablahin ang kanilang kapwa-senador maging si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Umahataw, Brigada Balita.